Isang malungkot na balita ang yumanig sa mundo ng komedya sa Pilipinas. Ang stand-up comedian na si Gold Dagal ay binawian ng buhay matapos barilin sa Angeles City, Pampanga. Narito ang buong detalye ng pangyayari. Isang trahedya ang naganap noong Sabado, March 15, 2025, nang paslangin ang kilalang stand-up comedian na si Gold Dagal sa loob ng isang beer house sa Angeles City, Pampanga. Siya ay 38 taong gulang. Ayon sa ulat ng Ed News, tatlong hindi pa nakikilalang mga salarin ang lumapit kay Gold habang nasa loob siya ng establishmento. Isa sa mga ito ang agad na bumunot ng baril at pinaputukan siya ng maraming beses, dahilan upang bumagsak siya sa sahig. Mabilis na isinugod si Gold sa pagdating sa ospital, ngunit sa kabila ng pagsisikap ng mga doktor na sagipin siya, tuluyan siyang binawian ng buhay. Si Gold Dagal ay kilala sa kanyang matapang at mapangahas na estilo ng komedya. Madalas niyang gawing paksa ang mga kontrobersyal na issue sa lipunan at relihiyon na may halong dark humor at dirty jokes. Ina ni Gold Dagal, isiniwalat ang mga banta sa buhay ng anak noong Linggo, March 16 na, naglabas ng emosyonal na pahayag sa Facebook ang ina ni Gold, si Jocelyn Cruz. Isiniwalat niya na bago pa ang nangyari, may natatanggap ng mga pagbabanta ng kanyang anak mula sa mga taong na-offend sa kanyang dark humor. Sa kanyang post, sinabi niya, may bumaril sa mukha ng nag-iisang anak kong lalaki na naging sanhi ng kanyang kamatayan makalipas ang 9 na oras. Sinubukan ng mga doktor na buhayin siya sa tuwing magkakaroon siya ng cardiac arrest na nangyari ng higit sa 10 da. Wala na ang anak ko. Isang hired killer ang tumapos sa kanyang buhay at tiniyak na hindi siya mabubuhay. Ayon kay Jocelyn, ang kanyang anak ay pinaslang ng mga taong hindi matanggap ang kanyang paraan ng pagpapatawa. Anya, nag-ugat ang galit ng mga ito matapos ang isang pribadong pagtatanghal kung saan tinalakay ni Gold ang ilang sunod-sunod na paksa gamit ang satire. Sila ay isang grupo ng mga duwag na hindi maaaring ipagtanggol ang kanilang sarili at ang kanilang pananampalataya na pinag-uusapan sa pamamagitan ng kanyang madilim na katatawanan. Si Gold ang nagpasimuno ng Roast Battle sa Pilipinas, isang uri ng comedy showdown kung saan ang mga kalahok ay nagbabatuhan ng matatalas ngunit makakatawang opinyon sa isa't isa. Layunin daw niya na maturuan ang mga Pilipino na huwag masyadong maging pikon at matutong tumanggap ng biro nang hindi nasasaktan, dagdag pa ni Jocelyn, bagamat kilala ang kanyang anak sa matapang nitong biro, isa itong mabuting tao na may malasakit sa pamilya. Such a short life but made meaningful because it was livelessly. He was consistent with his care and love for me and his three sisters. Sa ngayon, wala pang inilalabas na opisyal na detalye ng Police Regional Office 3 at Angeles City Police kaugnay sa kaso. Patuloy ang investigasyon sa motibo at pagkakakilanlan ng mga salarin. Para sa iba pang updates sa mundo ng Philippine entertainment, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines.